Una kami nagkasama ni Claudine, hindi ko na, hindi ako nagkakamali sa A S A P or sa San Linggo na po sila. Tapos uh, nagkasama kami sa Pare Ko, tapos nagkasama kami sa Mangarap Ka. Pero doon pa lang, gusto ko na siya, crush ko na siya.
Workshop yon para sa, I'm not sure kung Pare Ko or Mangarap Ka pa yun eh. Nagbigay siya ng kwento niya na nakakaawa talaga. Umiyak siya ng umiyak after the workshop. So, nilapitan ko siya. Tactic <laughs> naman lang yun. Yung strategy niya.
Maya-maya yung uh, aktingan, parang uh, gusto ko ng totoohin. Parang bigay na bigay kang sabihin yung mga bagay na gusto mong sabihin sa kanya magaganda dahil uh, kursunada mo siya or uh, parang uh, gusto mo siyang ibigin. Subukan kong kopyahin. Claudine, uh, gusto ko sabihin sa'yo kung kursunada kita. Pakiramdam ko, uh, ikaw ang babae magpapatibok ng puso ko. Uh, gusto ko sabihin sa'yo mahal kita. Yun ang sinabi ko sa workshop.
Si Mark kasi sobrang ano yan, um, makulit. Sobrang sweet, sobrang gentleman talaga siya. Lagi ko sinasabi, talagang wala akong ni isang regret na minahal ko siya o naging boyfriend ko siya.
Nagusto ko po si Claudine dahil uh, yung mata niya maganda. Parang uh, laging kumukutitap, lagi akong napapa uh, ngiti pag tinitignan ko siya, nakakahawa ng tamis.
I guess, um, yung pinaka tumatatak sa akin na pinakamasaya namin mga times ni Mark, yung mga road trip namin. Mahilig kami mag-road trip.
Nung naghiwalay kami ni Claudine, na-devastate ako. Kung uh, meron lang akong totga, si Claudine yun.
Yun yung isang maganda kay Mark. He's very, he's a very honest person. Pag nagsabi siya, talagang totoo yun. Kaya nga sinabi ko, if I were to live my life all over again, I'd still choose Mark to be my first love. Sobra-sobra yung respeto ko sa kanya. I made sure na maramdaman niya na nandun ako.
Ito, bibigay ko kay Claudine to. Ibig sabihin ng puti, para sa pagpapatawad sa lahat ng mga naging sugat at pagkukulang ko sa kanya. Ito namang pula, nandito pa rin siya sa damdamin ko.
Hey!
Hello!
Kamusta? <laughs> Kamusta?
Okay naman. May regalo ako sa'yo.
Ah, talaga?
Ang ibig sabihin ng puti, para sa lahat ng uh, sablay at pagkukulang ko sa'yo.
Mm. Asus.
So, yan yung simbolo nun. Ito naman pula, para sa ibig sabihin nasa puso pa rin kita.
Asus! Heart. <laughs> Okay, thank you.